Yeah. Ito na naman, isang araw sa abroad. Pasa ng mundo pero di pa rin sumusobra. Kahit malayo, pamilya ang nasa isip. Lahat ng sakripisyo para sa kanilang pangarap, di ba legit? Tumatawag sa gabi, kumusta na kayo? Boses lang nila, tapos na ang pagod ko. Sa lupa ng banyaga, lahat tinatanggap. Kahit lungkot minsan iniipon ko sa bawat yapak. O F W, bayani ng hangin. Kahit anong hirap, di ko susukuan. Tagalog, English, dala ko ang bandera. Para sa pamilya, buhay alay ko na. Sa sahod na kulang pero tuloy ang remittance. Bawat sentimo may kwento ng persistence. Bahay sa Pinas, unti-unti nang natayo. Mga anak ko balang araw di na magtitiis sigurado. Minsan gusto nang bumigay pero bawal. Kahit anong hirap, tiwala kay Bathala. Mga kaibigan dito parang pamilya rin. Kahit iba-iba ng lahi, isang laban, isang hangin. O F W, bayani ng hangin. Kahit anong hirap, di ko susukuan. Tagalog, English, dala ko ang bandera. Para sa pamilya, buhay alay ko na. O F W, bayani ng hangin. Kahit anong hirap, di ko susukuan. Tagalog, English, dala ko ang bandera. Para sa pamilya, buhay alay ko na. Every night, dasal ko sa ulap. Lord, gabayan mo po ang pamilya kong nalalayo sa yapak. Mga pangarap pinatahi kahit mahirap. Para sa kanila kahit sarili ko'y mawasak. Saludo sa bawat bayani ng daan. O F W na di sumusuko kahit kailan. Tagalog, English ang lengguwahe ng puso. Dahil sa pagmamahal, lahat ng laban ay pasado. Sa sahod na kulang pero tuloy ang remittance. Bawat sentimo may kwento ng persistence. Bahay sa Pinas, unti-unti nang natayo. Mga anak ko balang araw di na matitiis sigurado. Minsan gusto nang bumigay pero bawal. Kahit anong hirap, tiwala kay Bathala. Mga kaibigan dito parang pamilya rin. Kahit iba-iba ng lahi, isang laban, isang hangin. O F W, bayani ng hangin. Kahit anong hirap, di ko susukuan. Tagalog, English, dala ko ang bandera. Para sa pamilya, buhay alay ko na. O F W, bayani ng hangin. Kahit anong hirap, di ko susukuan. Tagalog, English, dala ko ang bandera. Para sa pamilya, buhay alay ko na. Every night dasal ko sa ulap. Lord, gabayan mo po ang pamilya kong nalalayo sa yapak. Mga pangarap tinatahi kahit mahirap. Para sa kanila kahit sarili ko'y mawasak. Saludo sa bawat bayani ng daan. O F W na di sumusuko kahit kailan. Tagalog, English ang lengguwahe ng puso. Dahil sa pagmamahal, lahat ng laban ay pasado.